Hello po sa inyong lahat. Ito po ulit si ShySea. Happy po ako na i-share sa inyo ang video report ni Clarilyn tungkol sa dragon fruit sa mini farm. Pero bago po kayo magpatuloy sa panunood, please don't forget to like, comment, share, at mag-subscribe sa aking channel.
Update ko po kayo dito sa mini farm itong aming mga dragon fruit. Yan. Ayan po. Oh. Punta po tayo doon. Ayan po. Ito na po ang aming mga dragon fruit. Dito po ito sa may mini farm. Ayan. Ito na po siya. Mataas na po ang aming mga dragon fruit. Yan po. Tapos ito na po, tiyo. Ayan, mataas na siya. Ayan po. Ayan. Dami ng ano, tiyo. Saringsing. Ayan. Ganda na, oh. Dami ng saringsing po. Ayan. Ay, ano pala. 11 puon pala po ito, te. Yan. Tapos, ito yung aming tubo. Matataas na, mga ka-farming, oh. Gusto nyo ba? Ang sarap nito, mga ka-farming, oh. Ayan, kasi tito pa, oh. Nakasuway po. Ayan, ito. Ang dami nating ano, oh. Sanga. Ayan po. Tubo. Mahaba na ang aming tubo. Ayan, ang aming mga dragon fruits. Ayan po siya. Bali, 11 poon pala po yan, mga ka-farming.
Konti lang po muna ang ipinatanim ko kay Jojo na dragon fruit para mapag-aralan niya muna yung proper management nito hanggang sa ito ay mamunga.
Yan.
Thank you po for watching. Please don't forget to hit the notification bell para maging updated po kayo sa unti-unting pag-improve ng mini farm. Ito po ulit si ShySeaBee. Bye!